Sampung karakter na nagningning sa Bituing Walang Ningning, nineteen eighty-five, na hinding-hindi mawawala. Marami sa ating mga Pilipino ang tumubo sa pelikulang Bituing Walang Ningning noong nineteen eighty-five na nagdala ng musika, emosyon at intriga sa takilya at sa puso ng bawat manonood. Ang kwento ng isang tagahanga na napasok ang mundo ng kanyang idolo, ang alitan ng mga bituin at ang pagsubok sa pag-ibig at tagumpay ay nag-resonate sa maraming henerasyon. Ngayon ay titignan natin ang sampung pangunahing karakter ng pelikula. Sino sila sa screen? Sino sila sa tunay na buhay? Paano nila ginampanan ang kanilang papel? Si Dorina Pineda. Ginampanan ni Sharon Cuneta. Sa pelikula, siya ang mahiyain pero matatag na tagahanga ng idolo niyang si Lavinia. Nagsikap at napasok ang showbiz at sa huli ay lumampas sa kanyang idolo. Napakagaling niya sa pagpapakita ng pagbabago. Mula sa simpleng fan hanggang sa bituin na may sariling tinig at paninindigan. Isang masayang detalye, habang ginagawa ang pelikula, ay nagbuntis si Sharon Cuneta sa kanyang unang anak. Ngayon ay itinuturing pa rin siyang megastar sa industriya at aktibo pa rin sa showbiz at negosyo. Tunay ngang kahanga-hanga ang karakter niya at ang pagganap niya. Si Lavinia Arguelles, ginampanan ni Cherie Gil. Siya ang sikat na mang-aawit sa pelikula na tinangkang sugpuin ng kanyang sariling tagahanga na si Dorina. May karisma, kumpiyansa at makapangyarihang presensya sa entablado. Mahusay niyang ginampanan ang papel ng kontrabida bituin. Ramdam mo ang kanyang ego, insecurities at pagnanais na mananatili sa rurok. Isang nakakatuwang detalye, si Cherie Gil ang nag-improvise ng sikat niyang linya na sa pelikula na "You are nothing but a second rate, trying hard, copycat," na tumatak sa kulturang pop ng Pilipinas. Ngayon ay kilala siya bilang La Primera Contravida at aktibo pa rin bilang aktres sa pelikula at telebisyon. Ang karakter niya ay matatag, makulay at hindi makakalimutan.
Si Nico Escobar, ginampanan ni Christopher De Leon. Sa pelikula, siya ang manager at dating kasintahan ni Lavinia na napunta kay Dorina. Mapagkumbaba, may talento, at naging tulay sa tagumpay ni Dorina. Ginampanan niya ang papel ng may husay. Makikita mo ang kanyang internal conflict, ang pagiging patas, at ang pagkakaugnay sa dalawang babaeng bituin. Isang interesanteng detalye, ang pelikulang ito ang isa sa mga rurok ng kanyang karera kasama ang iba pang obra niya sa dekada eighty. Ngayon ay nagpatuloy siyang kinikilala bilang isa sa mga pinakamahusay na aktor sa bansa. Ang karakter niya ay kahanga-hanga, malalim at may puso. Huwag kalimutan na i-like, i-share at i-follow ang aming YouTube channel na FameThroughTime para sa higit pang klasikong pelikula at malalim na usapan tungkol sa sinema ng Pilipinas. Si Gary, ginampanan ni Joel Torre. Sa pelikula, siya ang kasamahan kay Nico at naging bahagi ng showbiz world sa likod ng entablado. Matalino, marunong, at may sariling ambisyon. Ginampanan niya ang papel ng may subtlety at realism. Hindi siya ang bida, pero mahalaga ang kanyang papel para sa buong kwento. Isang detalye, kasama siya sa supporting cast ng pelikula na binuo bilang ensemble ng mga mang-aawit at artistang may kanya-kanyang kwento. Ngayon ay aktibo pa rin siya bilang aktor sa pelikula at telebisyon. Tunay na ang karakter niya ay may tatak at halaga. Si Zosimo Blanco, ginampanan ni Jay Ilagan. Sa pelikula, siya ang kaibigan at katuwang sa industriya kay Lavinia at Nico. Tapat, may malasakit, at may sariling hamon sa showbiz. Makinis ang kanyang pagganap, ramdam ang pagkakaibigan, ang pressure ng industriya, at ang lihim sa likod ng entablado. Isang interesanteng detalye, kilala si Jay Ilagan sa maraming supporting roles noong dekada seventy at eighty na may puso at kalidad. Ngayon, naaalala pa rin ang kanyang kontribusyon sa sinema. Ang karakter niya ay magaan man sa screen, ay may bigat sa epekto.
Si Larry Calma, ginampanan ni Tony Abuel. Sa pelikula, siya ang producer o tao sa likod ng musika at showbiz ng Lavinia at Dorina. May pangarap, may pasakit, at may pagmamahal sa sining. Ginampanan niya ang papel ng may integridad at dedikasyon. Hindi lang sa player ang drama, kundi may malasakit sa mga artista at musika. Isang detalye, kasama siya sa cast na binigyang hugis ang mundo ng showbiz na hindi palaging makikita sa entablado. Ngayon ay patuloy siyang aktor at inspirasyon sa mga bagong henerasyon. Ang karakter niya ay may timpla ng tapang at sining. Si Rosa Mia Suarez, ginampanan ni Chanda Romero. Sa pelikula, siya ang kapatid o kakompetensya sa industriya na may sariling boses at sariling pangarap. Matapang, independent, at may sariling landas. Magaling siyang ginampanan ang papel ng babaeng may ambisyon sa isang daigdig na puno ng kilig at sakit. Isang detalyeng halaga. Ang pelikulang ito ay bahagi ng kanyang matagal na karera bilang aktres noong dekada eighty. Ngayon ay hindi na siya masyadong nakikita sa mainstream. Ngunit, mahalaga ang kanyang alaala sa sinema. Ang karakter niya ay eleganteng may karakter at hindi basta background lamang. Si Adora Pineda, ginampanan ni Sandy Andolong. Sa pelikula, siya ang ina ni Dorina na nagbigay suporta, pag-asa at paminsan-minsang pagdadalamhati. May puso, may katatagan at may pagmamahal. Ginampanan niya ang papel ng may katapatan at emosyon na malinaw sa kanyang mga eksena. In isang interesanteng detalye, ang mga ganitong karakter ay nagbibigay backdrop sa bida at nagpapalalim sa tema ng pamilya at tagumpay. Ngayon, ay maaaring nakatuon sa pamilya at buhay pribado. Ang karakter niya ay mabuting halimbawa ng ina na sumusuporta sa pangarap ng anak. Si Larry Security o si Tia Shoning, ginampanan ni Lorly Villanueva. Sa pelikula, siya ang bahagi ng entourage ni Lavinia.
May sariling pananaw at minsan may lihim na nalalaman. Tahimik, mapagmasid, at may sariling ambisyon sa likod ng pagiging suportang karakter. Nagampanan niya ng maayos ang papel ng mga tao sa likod ng entablado na kadalasang hindi nakikita. Isang interesanteng detalye, mga ganitong karakter ang nagbibigay realismo sa mundo ng showbiz na nakikita natin sa pelikula. Sa ngayon, ay maaaring buhay pribado na lamang. Ang karakter niya ay maligaya, ko bang sabihin, ay may tapang sa sarili niyang paraan. Sa pagtatapos, nakita natin na ang Bituing Walang Ningning ay hindi lamang pelikula, kundi salamin ng pangarap, pagtatagumpay at pakikibaka sa mundo ng sining at showbiz. Ang bawat karakter na nabanggit ay may bigay, hugis at kulay sa pelikula. At patuloy silang minamahal ng mga manonood. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa FameThroughTime. Hanggang sa susunod na video.